Bili tayo dito ng toko kay Bebe. Anim. Be, ano nga be? Anim na ano?
You're my pangga. I ain't looking for another. Ikaw lang baby girl ay
Ano nga be? Anim na ano? Hindi. Tokwa. Magkano tong ano mo be? Dito lang.
Di nyo na pwede masisi ko ba't ganto. Ginaganapan ko lang na natural, tsaka inagapan ko na.
Sige, kaya mo yan be. Labi, ba't parang paganda ka ng paganda? Nice.
Pasulyap-sulyap ka kunwari, patingin-tingin sa akin, di maintindihan ang ibig mong sabihin. Kung mayroong pag-ibig ay ipagtapat mo na sa akin.
Anim. Anim. Okay na. Thank you. Ang ganda ni Bebe. O, sa mga naghahanap ng Bebe, available siya. <laughs> Panis ka kay Bebe. Putok na putok yung labi. Ang ganda ni Bebe. Baka si Bebe yarn. <clears throat> Ang ganda mo talaga, Be. Grabe ka, Be. Napaka-humble talaga ni Bebe. Ayaw niya siya maganda. Diba? At least humble si Bebe. Pretty pretty. Sarap lang mag-ikot-ikot dito sa palengke, no? Paghapon. Anong oras? Hindi po may pagsiksikan ka rin. Ayan, yan, yan. May pagsiksikan ka. Ang gusto ko dito, eh. Minsan paikot-ikot lang ako dito, pabalik-balik lang ako dito sa palengke. Wala lang. Trip ko lang mag-ikot-ikot dito kaysa mag-ano. Kaysa magpaikot-ikot kung saan-saan. Dito lang umikot-ikot. Pampagulo ka sa gitna. Diba? Yes, sir.